Hi guys! For today's video, ayan, pupunta po kami dito sa aming munting taniman. Ayan, yung mga tanim po ng tatay ko. Ayan, yung mga saging. Ayan, manguha po tayo ng gulay na pwedeng igulay. Ayan, papaya. Ayan, meron dito po papaya. <clears throat> Ayan, kukuha po kami ng papaya panggulay. Ayan, kasama ko po yung aking pamangkin. Kuha po kami ng papaya. Ayan, yung mga tanim po ng tatay ko yan, mga saging, papaya, mga... Sa ngayon wala na kasi yung mga tanim po ni tatay medyo natuyo na. Kasi nga, kapag mga ganitong panahon tag-araw, medyo ano na yung mga tanim ni tatay dito. Ayan. Marami din dito mga papaya. <clears throat> Ayan, ikutin natin. Karamihan dito puro saging. <clears throat> Yan, mga kamoteng kahoy. <clears throat> Yan, kapag po gusto namin manguha ng ano dito, gulay, ang mga pang-ulam, yan, dito lang kami pupunta, nanguha kami ng gulay dito. Yan, kamoteng kahoy. <clears throat> Dati may mga tanim po sa tatay ko dito ng mga talong, okra, sitaw, patola. Eh, ngayon wala na, mga natuyo na. So pag nagtag-ulan uli, yan, magtatanim uli sila dito para pag ano, may makukuha kaming gulay. Yan. Yan. Marami kinakuha? Patingin daw.
Anim.
Ano piraso? Pwede na yan. Ayan, papaya nakuha namin. Sarap-sarap to sa ano. Sardinas, sige sardinas, o kaya igagata. Pang tinola, ganyan. Yan, karamihan dito, kamoting kahoy ang meron lang, papaya, ganyan. <clears throat> Saging. Mga saging wala nang bunga.
Ayan, pag masipag ka lang, di ba? Sipag ka magtanim, may aanihin ka. No? Kaysa nakatingga yung lupa, di ba? Wala mga talbos dito, GM?
Wala na. Tuyo na.
Natuyo na din?
Mainit na.
Kamuting kahoy.
Meron.
Ha?
Ayun na.
Maghukay ka.
Eh, nagbubunot na nga ng nila.
Eh, wala kang <clears throat> Maghukay ka. Mga ilang piraso lang. Ilalaga ko. Ayan, makuha po kami ng ano, kamuting kahoy. Mga ilang piraso lang. <clears throat> Wala kang dalang pang ano, itak, panghukay. Mga ilang piraso lang kunin mo. Yan guys, manguha kami ng kamuting kahoy. Sarap yung nilaga.
Wala. Bunot na ba natin?
Ha?
Nabunot na lahat eh. Wala na, hanggang baba wala na. Ito din bunot.
Eh, ano, tingnan mo kung may mga ano pa. Mga ilang piraso lang.
Tigas ah. Alam mo na.
Wala kasing dalang ano eh, itak para mabubungkal. May laman?
Wala, kailangan mo na putol. Nabunot na lahat eh.
Ayan, may mga bunga na pala yung mga saging. Saging na saba. Hindi pa siya pwede. Medyo mura pa siya, maliit pa. Ayan, saging.
<clears throat> Aray.